Yung isang gulong. Dalawang gulong na lods natanggal.
So what is up mga Lods? This is Legendary T V. So for today's video mga Lods, papunta na tayo ngayon sa trabaho natin. So papasok pa lang tayo. So medyo nagmamadali ako dyan mga Lods kasi malapit na tayong late. <laughs> So di joke lang mga Lods. So mahaba pa yung oras natin dyan. So habang binabaybay ko mga Lods yung daan uh, ng San Jose National Highway papunta sa ating trabaho. So ayan mga Lods. At merong isang makulit na riders, busina ng busina. Ayun mga Lods, ayan siya. Sa oras na ito mga Lods, napapansin ko na yung gulong ng truck ay gumigewang. Kaya nagmamadali na ako dyan mga Lods para habulin yung truck na yun. So gusto ko sana sabihan yung driver na gumigewang na yung kanilang gulong. So ayun mga Lods yung sa unahan ko. Yung ten wheelers na yan mga Lods yung sinusundan namin. Yung sa harap ng van mga Lods. So ayan po, ayan nag-overtake na po yung isa kong kasama, yung kasabayan ko kanina. So naghanap ako ng tiyempo para maka-overtake ako. So ayun na nga mga Lods, oh, tinuturo ko na dyan. Gumigewang na yung kanilang gulong.
Yung gulong niya mga Lods, oh, nakikita nyo. Delikado yan, oh. Yun, natanggal na yung isang gulong. Dalawang gulong na Lods, natanggal. Dalawang gulong na Lods, natanggal. Dalawang gulong na Lods, natanggal. Yari. Aroy. Natanggal yung dalawang gulong niya. Yung isa. Asan na yung isang gulong? Andun sa loob. Natanggal yung dalawang gulong niya.
Ano napansin yun? Nakuha na sir? Paano napansin?
Hindi na napansin, nakaganon-ganon na oh. Nakita niyo mga Lods, natanggal yung gulong ng ten wheelers. Napakadelikado yun kapag uh, sumunod ka dun sa likod.
So delikado rin yun mga lods, yung mga kasalubong doon sa kabila. Kasi yung takbo ng gulong ay papunta sa una natin, no? Pasalubong doon sa kabila. Napakadelikado. So yun. Sa, ay, yung mga lods, no, check natin lagi yung mga gulong natin sa mga truck natin mga lods. Kasi napakadelikado po talaga yan. Once na may natanggalan ka na isang bolt, tuloy-tuloy na po yan. Paluwag ng paluwag yung mga bolt uh, ng mga gulong natin. So gaya nun, buti mabagal yung takbo ni kuya doon sa ten wheelers, no. At wala siyang nadamay na pagtanggal ng gulong niya. So napakadelikado po yun, lods. Ayan, ingat lang din po sa mga sumusunod doon sa mga ten wheelers truck. Kasi minsan malalayo yung mga biyahe niyan, hindi nila na check yung mga bolt ng mga gulong nila, no? So napakadelikado. So buti mabagal yung takbo at walang uh, nadamay pa. Yun. So laging i-check natin bago tayo magbiyahe, i-check muna natin mga lods yung dapat i-check, no, bago natin ibiyahe yung mga sasakyan natin. So buti kanina hindi ako nag-overtake dun sa sa ten wheelers na yon. So kasi napansin ko umi gumigewang-gewang na yung kanilang gulong sa likod. So yun lang mga lods, i-share ko lang. So dagdag tips na rin. Ayan, lagi natin i-check yung ating mga sasakyan bago natin ibiyahe sa malayuan mga lods. Ganun din sa mga motor natin mga lods, no? Yung mga axle natin, yung mga bolt na mahalagang bolt, dapat higpitan. Higpitan na po natin mga lods. Kasi ah uh, para maiwasan natin yung mga ganong pangyayari. So gaya sa mga kaibigan natin, no, tropa natin mga riders, yung sa sniper, so possible na tanggal yung bolt ng axle niya sa harap, kaya biglang uh, tumambling yung kanyang motor. So check lang natin lagi mga lods yung mga bolts natin para maiwasan natin yung mga ganong disgrasya. So ayun lang mga lods. Uh, this is Legendary T V, lagi nagsasabi na ride safe, lods.